Hindi ko kayang tapusin ang taon nang hindi ako paulit-ulit na magpapasalamat sa inyong lahat. Dahil kung hindi dahil sa inyo ay hindi ko napagtagumpayan ang aking tungkuling maging pinuno ng Pambansang Samahan ng Inhinyero Mekanikal. The journey was so joyful and happy. It was filled with challenges, though I said at the end of my journey I have grown. At ang lahat ng ito ay naganap hindi dahil sa akin at sa amin, kundi dahil sa inyong lahat. Maraming pagsubok, pero ito ay nakapagpatatag sa akin. Maraming mga pangyayari, pero ito ang naging daan para mas maging mahalaga at makabuluhan ang aking tungkulin. Maraming maraming salamat sa mga chapter presidents sa kanilang patuloy na pagsuporta sa aking termino. Merong ilan na hindi ko pa rin nakakausap ng husto, pero okay lang dahil alam ko naman voluntaryo lang tayong lahat. Sa aking kagustuhan na maitaguyod ang pangalang Pambansang Samahan ng Inhinyero Mekanikal. Sana that I gave justice to this position of being your elected national president. Maraming maraming salamat din sa lahat ng mga may puna. Pero alam nyo, lalo ako nag-grow kasi hindi ko naman makikita ang aking sarili kung hindi dahil sa inyo. Higit sa lahat, maraming maraming salamat sa Poong Maykapal dahil binigyan niya ako ng lakas, lalo niya akong pinatibay sa aking pagkatao at lalo niyang ginamit ako sa kanyang mga kagustuhan na bahagi ng kanyang misyon para sa mundo. Thank you so much for making my journey so meaningful. Thank you so much for being a parcel of the very big organization of the future. I realize there is this power of humility, and this is the new culture that we have started and wish that we will continue. And part of this culture is the language of respect and humility. Patuloy tayong ma- maging mapagkumbaba. Patuloy tayong magmahal. At sa pamamagitan ng pagsama-samang pagmamahal at pangunawa, tayo ay magiging malakas, magiging kakaiba.
At maiiwasang maulit ang mga nangyari sa nakaraan. Hindi pa matatapos ang ating tungkulin sa pambansang samahan ng inhinyero mekanikal. Lahat tayong mga immediate past presidents ay magsasama-sama na patuloy na maisabuhay ang kulturang ating sinimulan. Masaya ako, tunay na masaya. Hindi nanghihinayang sa oras, sa panahong iginugol ko para sa ating samahan at sa inyong lahat. Masaya ako dahil marami akong nakilala at marami rin akong naging kaibigan. Your trust being given to me in my journey as your national president of P S I M is very much appreciated. Let's continue to live the culture of humility and confidence. At sa ating mga bagong halal na opisyales at Board of Trustees, be guided by this culture. Sa totoo lang, hindi ako napagod at hindi ko namalayan na natapos na pala ang termino ko bilang inyong Pangulo ng two thousand twenty-three. At alam niyo ba kung bakit? Dahil mahal ko kayong lahat. At kayo rin maglilingkod ng may pagmamahal. And that will create the difference. Muli, thank you so much. I love you all from your P S I M National President two thousand twenty-three, Engineer Jonats. At para sa mga hindi nasama sa picture, wala man kayo dito sa picture na ito, nasa puso ko kayong lahat. By the way, sana mag-subscribe kayo sa aking TikTok channel, Bro Jonats, at saka sa aking YouTube channel, Bro Jonats Vlog. Hanggang sa muli, mabuhay ang P S I M!